Hello everyone. Hello everyone. What's up guys? Dito pala tayo sa daan na dapat bawal ang dumaan ng mga motor. Lahat po ng motorcycle, bicycle, and e-bike ay bawal. Restricted to motor. Violators will be apprehended. Tix Las Piñas, Talaba, Diversion Road, Alito Bridge. Pag dito ka dadaan, huhulihin ka. Tara guys, susubukan try natin kung may bantay. Samahan nyo ako guys. Tara, let's go. Tara kayo. Tingnan natin kung may bantay. Dito yung ano, yung bawal. Pero kanina maraming dumaan guys. Alam naman natin bawal dito. Dapat hindi na tayo dumaan. Pagdating pa lang sa bungad, may signboard na. May signboard na sila. Dito yung bantay na to na bawal ang dumaan. Ito yun guys, oh. Oh, dito yun guys. Oops, hinto muna natin. Dito po yung madalas ang may bantay. Ito. Hinto muna natin ha, para makita. Yan. Yan, dito tayo. Dito pa yung bantay nila. Yan. Ito yung bantay nila guys, sa gitna. Para pag may pumasok talaga, ayaw makinig sa... Tawag yun guys. Kung ayaw makinig sa signboard na bawal ang motor, tricycle, e-bike. Pag ayaw nila makinig, dito sila huhulihin sa may gitna mismo, sa may pwesto. Sila, dito po sila nagbabantay. Kaya, pero ngayon walang bantay ngayon. Baka pahinga, baka mamayang hapon may bantay. Kaya kayo mga nakamotor, pag may signboard na nakalagay, dapat sumunod na lang tayo para ano, motor, tricycle, e-bike. Bawal po dito. Kaya sumunod na lang po tayo sa batas. Pag talagang bawal, bawal talaga. Huwag tayo dadaan. Ah guys, ito po yung linya natin ha. Itong linya, ito, malapit yan dito, papasok. Dito manggagaling sa Las Piñas na ano, may nakalagay ng signboard na bawal. Dapat hindi tayo bawal. Pagdating naman doon, may nakalagay naman din bawal. Kaya huwag po tayo pumasok. Oh, titingnan natin guys ha. Itutuloy ko, namatay lang yung motor ko. Oh, marami pa rin dumadaan guys kahit may nakasulat. Pinoy is Pinoy. Oh, te. Try natin guys. Ito, walang bantay, sayang. Kung may bantay lang sana, medyo marami na rin mahuhuli. At makausap ko sana, bakit ganito, ganyan. Pero it's okay, batas is batas. O, ito guys, oh, meron tayong nakalagay, oh. Yan guys. Unahin muna natin.
Ayan guys, oh. Bawal tambay dito, bawal motorcycle. Kaya dapat sundin natin ang batas, kung anong batas. Oh, paano guys? Hanggang dito na lang ako. Labasan na ako eh. Ito pa yung labasan, oh, yan. Okay. Bye-bye, oh. Bye-bye na tayo guys. Bye-bye. Share-share lang ang video natin ha. Huwag kalimutan share, like, follow, and share. Like and follow, share para marami nakaalam sa mga motor na dumadaan dito kahit bawal, dinadaanan nila. Kaya paki-like na lang and share this video. Okay, bye-bye you guys. Thank you, God bless, at ingat-ingat lang.